Ayun oh, mga katropa oh. Ah, nandito tayo sa halaman na natin oh. Ah, pipitas tayo ng ano, pipitas tayo ng okra. Ayan, may mga bunga na yung okra natin. Oh, ayan yung pipitasin natin okra oh, ayan oh. Ayan oh, oh, ere pa oh, ayan. Uy, malalaki na yan oh, ayan oh. Ere pa, ayan oh. Uy. Ilang puno lang yan pero uh, daming bunga oh, ere oh. Tatlo, apat. Wow. Ayan pa, ayan pa oh. Ay. Oh, ere pa oh, ayan oh. Uy, ayan oh, dalawa. Ere pa oh. Maraming bunga yan, maraming mapipitas tayo ngayon. Ere pa oh, ayan oh. Uy, <laughs> lalaki oh. Hmm. Ayan oh, ere oh. Uy. Ayan. May patola natin, ayan oh. Ah, mga ilang araw yan, dalawang araw siguro, pipitasin na yan. Baka bukas lang pitasin na natin yan, ayan. Uy, ayun pa oh, ayan oh. Ayan. Ayun pa oh. Uh, <laughs> daming bunga ng patola natin. Ayan, dito pa, ayan oh. Oh, ayan oh. Uy, ere pa oh. Ayan pa. Hmm. Ayan pa, uy. Ere pa patola, lumipat sa kabila. Ayan oh. Ayan pa yung binhi natin oh. Hanggang ngayon eh, nakabitin pa riyan. Ayan oh. Uy. <laughs> Mm. Uy, ere pa oh. Ayan oh. Maraming bunga yung patola natin. Marami tayong aanihin. Ayan oh. Uy. Ito, binhi ito. Ito, ayan oh. Aanihin na natin yan. Hindi na natin palalakihin ng gusto. Mas masarap kasi yung ano, yung ang ganyang mura, manamis-namis yan eh. Yung mga ganyang ano, hindi magulang. Hmm. Manamis-namis yung lasa pag uh, niluto mo. Ayan. Napakasarap niya nung magluto kami niya. Napa, napakasarap ng ano, manamis-namis. Pagka yung mga mura pa lang. Ayun oh, dito naman tayo sa ano, sa ating upo. Uh, sa ating upo, uh, nasira siya ng ano, nung mga nag-uulan ng mga ilang araw. Nasira siya, parang naano yung kanyang mga dahon. Namatay, pero may mga nakalibreng bunga. Ayan, napakita ko sa inyo. Ayan oh. Ayan, ayan oh. Uy. Ayan oh. Uh, pipitasin na rin natin yan mga da dalawang araw pa siguro. Ayan oh. Ere pa oh. Ayan oh. Uy. Tapos ere pa. Ayan oh. Wow. Ere na oh. Uy. Laki na oh. Oh, ayan pa oh. Dalawa oh. Uy. <laughs> Tataba. Oh. Ilan lang yung nakaligtas ng ano. Ayan ang uh, nalalanta pa oh. Hanggang ngayon oh.
Kaya siguro yan lang ang mapipitas natin dyan, ilang piraso na yan. Titingnan natin yan. Pero nag-ano naman eh, no? Maglubay ang ulan na yan, oh. Nagsusupang naman siyang uli ngayon eh, oh. Kaya nagsusupang uli siya, oh. Baka naman ano, baka naman magbigay pa ng bunga. Oh. Baka madagdag pa yung ating mga upo na yan. Bibigay pa siya ng supang eh. Marami pang magagandang ano man yan lumabas eh. Mga supang. Ayan oh, ito mga sariwa oh. Ito mga natiyo ito nun eh oh. Ayan, mga natiyo yan eh. Nang mag-uulan. Parang natubig sila. Hmm. Oh, ayan oh. Ere oh, sariwa na naman ere oh. Ayan oh. Oh, baka mamaya yan oh, magbigay pa ng bunga yan. Kaya hindi muna natin papatayin yan. Ayan oh. Mga sariwa yan oh. Oh. Pati yung upo. Yan oh. Oh, ganda. May mga bulaklak naman lumabas. Baka mamaya eh, mamunga pa rin uli yan. Makabawi-bawi tayo ng konti. Mga makaani pa tayo. Oh, yun oh. Malal- malalaki-laki na rin yung papaya natin dito, mga hinabol oh. Ayan pa oh. Mayroon pa oh. Oh, hinabol natin yan. Ito, malaki na ito eh. Oh. Ito yung ating unang mga tanim oh. May mga bunga na yan oh. Ayan oh. May bunga na yan oh. Ayan oh. Uy. Hmm. Eh, tanim natin yan oh, una. Meron pa oh. Ito, maganda ang bunga nito. Lalaki ng bulas nito. Ayan oh. Ayan oh. Uy. Ganda ng bunga oh. Hmm, ayan oh. Ganda ng bunga. Ayan oh. Uh, laki. Hmm. Eh, yung ano natin oh. Dito lang sa ano yan. Dito lang sa drum yan oh. Ayan oh. Ito yung ano. Ito maganda bunga nito eh. Kaya lang uh, pagka ano, laging nalalanta yung dahon niya. Ayan, lanta na naman yung dahon oh. Oh, pero ang ganda ng bunga nito, lalaki ng bunga nito na oh. Ayan oh, ayan oh. Uy. Ganda na ng bunga sana nito. Oh. Huwag sanang mamamatay ito. Sigurado ano yan oh. Oh, ayun pa, dahil pong nilalabas na bunga. Hmm.
Ere pa, maliit lang ere. Ayan o, maliit yan. Oh. Bababa lang ere. Pero may bunga na rin yan. Ayan o. Oh. <laughs> Ayan o, ayan pa bunga niya, no. Uy. Hmm. Maganda bunga na rin ito. Hmm. Ito yung isang hulip natin noon eh. Kasabay nito ang mga namatay eh. Ayan o. Wala pang bunga to. Hmm. Pero may bunga na rin ere. May buko na rin ere, ano. Ayan o. Pero hindi pa gano'ng nagbibigay eh. Naudlot ang bunga nito. <laughs> Ere ang ano, ere naman ang ano, ito mga kasabay nito. Oh. Ayan, ayan, oh. Malalaki na oh. Ito nasira ito eh. May dinilig tayo rito. Parang nagbalik yung ugat niya, nabuhay. Hmm. Eh, yan, yan ang kasabay niya na yan. Ito, nakapitas na tayo rito sa talong natin natin. Ito, mga maliliit natin papaya pa. Ayan oh. Ayan pa oh. Ayan, sili natin oh. Ah, meron na tayong sili ngayon ano, mga pipitas. Ayan oh. Uy. Hmm. Meron yung talong natin oh. Ayan, may mga buko na naman oh. Singit-singit lang yan. Singit-singit lang natin tinanim yan. Pero yung ating ano, pero yung ating uh, luya. Ayan oh. Uy. Ganda na ng luya natin yan. Oh. May tubo na oh. Tanim tayo ng luya. Hmm. Ayan naman yung ano, uh, ayan talong, oh. May maaani na naman tayong talong. Uh, ayan oh. Oh, <laughs> aani natin to. Ilang araw lang yan, maani, malaki na yan. Biglang bulas yan. Ayan pa oh. Ere pa oh. Oh, ayan pa oh. Uy. <laughs> Kakaani na naman tayo ng dalawang piraso. Magkasabay na natin aanihin yan. Pero may mga bulaklak pa yan oh. May, may mga bunga naman. May hulog pang bunga yan. Hmm. Ere oh, yung sili natin na ito, ano, pa, panigang yata ito, eh, nangulot. Nangulot yung mga dahon. Ayan oh, nangungulot yung mga dahon. Eh, mustasa yan eh. Oh, ayan. Magulang na yung mustasa na yan. Eh. Hindi naman tayo nakapagluto para maano natin yan. Gumulang na lang yan. Ayan yung talong pa natin eh. Oh, uy, ganda. Oh.
Oh, yun oh. Pipitasin na natin yung ating okra oh. Ayan oh. Ooh. Uy, pati dahon na dali area oh. Ah, dito. Ito, ito. Yan oh. Uy. <laughs> Kung marami tayong mapipitas ngayon oh. Ayan oh. Hmm, tatlo. Eri pa, ilang puno lang yan oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu. Sampung sako lang na ano yan. Oh, ere oh. Ayun oh. Laki oh. Uhuhuy. Ere pa oh. Uhuhuhuhu. Wow. Patong natin sa kanin. Tapos sausaw natin sa bagoong. Ay, sarap niyan. Ito pa oh. Ayan oh. Sariwan sariwa. Ayan. Oh. Ayan oh. Kailan na tayo? Naka-anim na tayo. Oh, yan ang ano natin oh. Hmm. Hmm. Dito pa sa kabila. Uy, Terry, malalaki ito oh. Oh, ayan oh. Uy. Ganda nito. <laughs> Uy. Hmm. Eri pa oh, dalawa. Hmm, ayan oh. Ito, pitasin natin to. Pagka ano pa natin yan, gugulang pa yan. Pero pagka yung mga ganyan, kayusan lang ito. Ayan oh, dami. <laughs> Kakatibag. Ayan oh. Eri pa, titirahin na natin to. Ayan. Oh. Uy. Naku, hindi ko na mahawakan ah. Hmm. Yan oh. Naku, ere. Isa, isa, dalawa, tatlo, apat. Ito pa isa oh. Tirahin natin to. Gugulang lang ng ano yan oh. Sira pala oh. Sira ng hayop. Hmm. Hmm. Baba muna natin dito. Oh, ayan oh. Ilan na? two, four, six, eight, ten, twelve. Hmm. Wala tayong pagbababaan. Ayan oh. Uy, nalaglag pa. Hmm, pitasin pa natin yung natitira. Itong apat na piraso. Oh, ayan oh. Uy, <laughs> hay. Oh, ayan oh. Oh. Tatlong piraso lang pala. Medyo maliit pa isa na yun oh. Ah, mga dalawang araw pa yun bago umano. Yun. Oh, okay. Papitas na tayo. Ito, ito. Ito, bukas siguro pwede natin pitasin. Yung mga ano na yan. Oh, pipitasin na natin bukas yan. Yung mga mga alanganin na ito para kasarapan lang iluto. Yeah. Hmm.
Ayan. Bukas na natin pipitasin yan. Ayan. Eh, isa medyo malaki na oh. Pitasin na talaga. Ito, mga alanganin na yan. Kasarapang iluto yan. Okay? Bukas uli. Oh, ayan yung napitas natin oh. Uy. Oh, dami niya no. two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, labing apat na piraso. Okay, bukas naman pipitasin natin yung patola.
Sasalit.